Libreng dialysis at transplant sa Pilipinas, pinalawak ng PhilHealth. Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng kaso ng kidney failure sa Pilipinas, may magandang balita para sa mga Pilipinong nangangailangan ng dialysis at kidney transplant. Inanunsyo ng PhilHealth ngayong twenty twenty-five ang pagpapalawak ng kanilang benepisyo para sa mga pasyenteng may end-stage renal disease o E S R D. Mula sa dating anim na raang libong piso, umabot na ngayon sa mahigit peso dalawang milyon ang coverage para sa kidney transplantation. Bukod pa rito, tinaasan din ang support para sa hemodialysis treatment, mula ninety sessions bawat taon, ito ay ginawa ng one hundred fifty-six sessions, na may halagang hanggang apat na raan at limang libo't anim na raang piso kada taon. Ang bawat session ay may coverage na apat na libong piso, mas mataas kaysa sa dating dalawang libo't anim na raang piso. Ayon sa datos ng National Kidney and Transplant Institute o N K T I, tinatayang isang Pilipino kada oras ang nagkakaroon ng chronic kidney disease. Dahil dito, isinusulong ng gobyerno ang libreng dialysis services, lalo na para sa mga indigent patients sa mga pampublikong ospital. Upang mas mapalawak pa ang serbisyo, kasalukuyang itinatayo ang isang labintatlong palapag na hemodialysis center sa N K T I, inaasahang magiging isa sa pinakamalaking pasilidad para sa kidney patients sa bansa. Naglabas din ng bagong circular ang PhilHealth ngayong taon, ang Circular two zero two four, zero zero three five at zero zero three six, na naglalaman ng mas detalyadong benepisyo para sa mga pasyente ng peritoneal dialysis, pati na rin ang mga batang may kidney disease. Ayon sa PhilHealth, ang mga pagbabagong ito ay bahagi ng kanilang hangaring mapalawak ang saklaw ng serbisyong pangkalusugan, at matugunan ang lumalaking pangangailangan ng mga Pilipinong may malulubhang karamdaman. Kung kapamilya mo o kakilala mo ay umaasa sa dialysis o nangangailangan ng kidney transplant, ibahagi mo sa kanila ang balitang ito. At huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang video na ito, dahil ang simpleng pag-share mo, pwedeng makaligtas ng buhay.